Ang Lihim ng Bundok Banahaw. Sa isang malayong bayan sa paanan ng Bundok Banahaw, nakatira si Mariang Lakambini, isang dalagang kilalang may kakayahang magpagaling ng mga tao gamit ang kanyang kakaibang kapangyarihan. Walang nakakaalam kung saan nanggaling ang kanyang kapangyarihan, ngunit sinasabing ito'y kaloob ng mga diwata mula sa kabundukan. Minsan, nagkaroon ng isang malalang sakit na kumalat sa buong bayan. Hindi maipaliwanag ng mga manggagamot ang pinagmulan ng sakit at walang gumagaling. Takot na takot ang mga tao at unti-unti silang nawawala ng pag-asa. Isang gabi, napansin ni Maria ang isang kakaibang liwanag na nagmumula sa tuktok ng bundok. Ito'y tila nang-aakit at parang tinatawag siya. Sa kanyang panaginip, nagpakita sa kanya ang isang matandang lalaki na may mahabang puting balbas at sinabing ang lunas sa sakit ng bayan ay nasa tuktok ng Bundok Banahaw, sa isang mahiwagang halaman na tinatawag na Anak ng Dilim. Nagdesisyon si Maria na magtungo sa bundok kinabukasan, kahit pa alam niyang puno ng mga alamat at kwento ng mga misteryosong nilalang ang lugar na iyon. Kasama ang kanyang asong si Bantay, umakyat siya sa bundok ng walang takot. Habang sila'y paakyat, sinalubong sila ng mga iba't ibang nilalang, mga engkanto, diwata at tikbalang. Ang mga nilalang na ito'y dati nang nananahan sa bundok, ngunit sa pagkakataong iyon, tila sila'y nagiging magiliw kay Maria. Alam nilang siya ang napiling tagapagligtas ng bayan. Sa kanyang paglalakbay, nakaharap ni Maria ang isang napakalaking ahas na may tatlong ulo. Bawat isa sa mga ulo ay may kakayahang sumiklab ng apoy, yelo at kidlat. Gamit ang kanyang tapang at kapangyarihang mula sa mga diwata, nakipaglaban siya at nagtagumpay. Nang marating niya ang tuktok ng bundok, natagpuan niya ang isang maliit na halaman na nababalot ng itim na liwanag, ang Anak ng Dilim. Hinawakan niya ito at naramdaman niya ang kakaibang enerhiya na pumasok sa kanyang katawan. Nang bumalik siya sa bayan, ginamit niya ang halaman upang ipaghalo ang isang makapangyarihang gamot. Isa-isang gumaling ang mga may sakit. Naging bayani si Maria sa kanilang bayan, ngunit hindi na siya muling bumalik sa kabundukan. Naiwan sa kanyang puso ang hiwaga ng Bundok Banahaw na siyang nagpabago sa kanyang kapalaran magpakailanman.